Nasa Panginoon Diyos yun eh. So kung gifted man o hindi, it does not matter to me. Ang sa akin is, paano ko ba mararating tong gusto kong maging? Halimbawa po, nung bata ako, ito medyo personal na, no? Kasi singer na ako ngayon. Pero nung bata ako, wala po akong falsetto. No? Hindi ako kasi paus na paus ako yung natural speaking voice ko. Ito medyo baka hindi na interesting sa inyo eh. Pero wala akong falsetto. Tinrabaho ko yun, magkaroon ng falsetto. Tapos nung nag-hit song ako na Let Me Be The One, yung falsetto yung nagpasikat doon. So sabi nila, ang galing mo naman, natural sa'yo yung falsetto. Sabi ko, hindi po natural sa akin yan. Inaral ko yan. Yung tanong na yon, no? Dahil para sa akin, ang Congress ay isa. 'Di ba? Congress is two houses. Wala namang inferior dyan. 'Di ba? Technically, dapat wala. Kasi kanya-kanyang duties yung bawat bahay. Yung lower house is, yung lower